So, mayong hapon guys, no. Nata diri karon sa atoang museum guys, no. Ng mga bote ng kahapon. Bote ng kahapon sa atoang Little Museum. Mga vintage na ano. Vintage cassette tape, no. Cassette recorder. Sony. Gawang Sony yan guys. Vintage cassette recorder. Vintage cassette recorder. Ito yung bago na pick natin guys, oh. Royal, no? Na malaki at maliit. Bago to na pick ito. Tsaka ito. Bagong nadagdag sa koleksyon natin, no? Mga vintage na ano. Lumang ilawan ng araw. Petromax. Tsaka lumang ano, oiler. Ngayon kasi ang oiler ngayon plastic na. Ito bakal pa. Lumang luma talaga guys, oh. Oiler yan. Ng mga kahit anong oiler, mga sasakyan, motor, saka bike, pwede dito. Oil ang laman yan, pero luma na siya. Bagong, walang bago ngayon, plastic na. Vintage. Vintage ano, Petromax. May may uod, may old pa niyan guys. Mas old pa niyan. Ah, ito. <laughs> Luma na. Mga il- ilawan ng unang araw. Ngayon basta-basta ano. Luma na din yan. Seven up. Seven up guys. Tsaka may emboss siya guys, oh. May emboss. San Miguel ang nag ano. Maliit lang yung emboss niya guys. Ito guys, oh, pakita ko sa inyo yung anong im-, ang emboss guys ha. Anong ibig sabihin ng emboss? Ito guys. Bigyan kita kita ng ano, ng ideya kung anong pinagsasabi ko na emboss, no. Ito. Yan guys, oh.
Yan, yan, yung S M. Yan o. S M. Ibig sabihin yan guys, San Miguel, no? Gawa ng San Miguel. Ito, pag mag, merong ganito guys, luma siya. Ah. Kasi nineteen ninety-four to guys eh. Ito guys oh. Sprite na nineteen ninety-four. Tapos may emboss siya. Yun. Luma agad. Kaganda na to guys. Oh. Ternong-terno talaga sila guys. Tsaka good condition pa. Mint talaga. Mint na mint, no? Dito rin. Meron din yung ano, kapartner. May partner din yan siya. At saka walang groove. Gagawa ng Cosmos. Ito, Cosmos Bottling Corporation. two thousand two. two thousand two to guys. Ito guys oh. Ito. Yan, zero two. Ibig sabihin, two thousand two yan. Ito rin oh. Cosmos. Cosmos Bottling Corporation pa rin. Hmm. two thousand two. Wala pa rin groove. Groove. Merinda.